Hello mga kayats, no, mayroon nga po tayong update ngayon, no. Si Bali, si uh, Team Katagumpay ay pupunta nga po dito sa Pangasinan, sa Urdaneta City po. Dito sa S M Urdaneta Central, alas kwatro po yan ng hapon, linggo po yan, araw po ng linggo. So kung gusto niyo pong makita at makapagpa-picture man lang sa ating idolo na siyempre famous na to, kumbaga sikat na rin to, si J T V, uh, Team Katagumpay, buong Team Katagumpay nung pupunta, lalo-lalo na si J T V, kahit makapagpa-picture man lang po tayo, kahit ako pupunta po ako mga kayats, no. Siyempre matagal ko nang gustong makita rin yung taong to na iniidolo ko mula uh, four years ago na mga kayats, no. So kung gusto niyo pong makita rin si uh, J T V, no, uh, idol natin, no, kasama nila sina uh, uh, Hammerman, sina Isang Pacboy, sina Jawu. Andun din si Jawu at saka si Idol Muto, si Cherry White. So marami sila mga ka-yats, no. Basta ako pupunta po talaga ako sa harap po yan ng linggo. Uh, may nakakatawang kwento nga po ako eh, kasi nga nung video niya, itong video na to, ito, oh, magkakamping sila, camping. Ngayon nag-comment ako. Ang sabi ko sa comment, <laughs> mali ang spelling ng comment ko kasi as in yung camping, naging campaign, as in campaign sa mga <laughs> kakandidato. Ngayon, uh, ang comment ko ito. So nagulat ako sa reply niya. Nag-reply. Ito yung reply niya, oh. Nakakatawa. Kasi sabi niya, malayo pang botohan. Pag nag-campaign ako, sabi niya, ng may bagyo, walang boboto sa akin. Total, sabi niya, malayo pa naman ng election. So nagtaka ako, natawa ako. Ngayon, chinik ko, binakred ko, ito yung comment ko, binasa ko. Oo nga, campaign. Hindi campaign. <laughs> So, natawa ako. Hindi ko na inedit, hindi ko na binura kasi nga doon napansin niya ako sa comment ko na yon. Nag-reply siya doon. So, ang sabi niya, sabi ko sa kanya, Lods, ano, idol, gusto ako magpa-picture sa'yo. Aabangan kita sa Urdaneta, S M Urdaneta Central. Uh, pupunta ako doon kahit makapapicture man lang, sabi ko. So, nag-reply siya, itong reply niya. O sige, sabi niya, enjoy natin sa Urdaneta, sir, sabi niya. Sabi niya sa akin. So, ang saya-saya ko kasi bilang isang fan, uh, napansin niya ako sa kahit sa comment section man lang. So, maraming maraming salamat. Sana uh, magkita-kita rin tayo doon. Makita siya, makita ko siya, makapagpa-picture man lang ako sa kay J T V, no? Uh, buong Team Katagumpay. Uh, sana kayo rin pumunta doon, magkita-kita tayo doon. Maraming salamat <laughs> sa short video na ito. Uh, sana kung di pa kayo naka-follow, uh, i-follow niyo rin po ang aking Facebook. Meron din po akong YouTube channel. Uh, ito po, uh, yhatz twenty-one T V din po. Uh, sana po uh, may subscribe niyo rin po ako sa aking YouTube channel. Uh, maraming salamat mga ka-Yhatz. No? Uh, yun lang po ang aking update ngayon. Kaya kita-kita po tayo uh, September twenty-four, Urdaneta Central, four P M po. Sunday po yun, araw ng linggo. So maraming salamat mga ka